Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. At ngayong hapon ay araw ng linggo. Tayo ay magho-haul ng ating kaunting pinamili kanina doon sa grocery, mga kasari. At i-share ko sa inyo kung ano mga paninda ang aking mga pinamili at kung ano ang tumaas. Pero dalawang product lang naman ang tumaas. Ito ay ang Zonrox at saka yung ating soy sauce na 100 ml. Medyo tumaas siya ng kaunti, pati yung ating Zonrox ay tumaas din, mga kasari. So ito ang i-haul ko sa inyo ngayon. Samahan nyo ako, mga kasari, at ipapakita ko sa inyo ang aking mga napamili. At ito ay kaunti lamang. Hindi naman siya karamihan, mga kasari. At yan lang, mga kasari, ang ating napamili nga kanina doon sa kabilang barangay sa G-Lights Grocery. Dalawang plastic lang at saka yung isang bag ng tissue kasi naubusan na tayo ng mga tissue dito. So bumili na ako kanina. At wala silang ano, tig-apat na piraso. Yun lang sana binibili ko kasi hindi naman yan siya mabili. Pero wala. So yan na lang ang ating binili. Bali ano siya, mga kasari, 12 pieces ang isang balot. At saka wala siyang balot na plastic. So kailangan pag may bumili nito ay mayroon pala. Mayroon pala siyang plastic, mga kasari. Nakahiwa-hiwalay naman pala siya kasi minsan nakabili ako dito ng Joy. Walang balot. So kailangan ibalot natin pag may bumibili. Ayan pala, oh, may naka-plastic naman pala siya. Ito yung ating nabili na tissue paper. Kailangan natin mayroon tayong mga tissue dito kasi may mga bumibili din naman ng mga ganyang paninda, mga kasari. I-haul ko na lang ito, mga kasari, kasi kaunti lang naman ito, hindi naman ito maramihan. At yung tumaas lang naman na sinasabi ko ay itong soy sauce, tumaas siya ng 50 centavos. Kasi before, ang kuha ko dito is 6.50, ngayon is 7 pesos na talaga ang kanyang presyo. So ito ay anim na piraso lang ang ating binili. Tapos mayroon din tayong suka. Itong suka ay hindi gumalaw ang kanyang presyo, 5.50 pa rin. Anim lang din ang ating binili, mga kasari. Ayan. Tapos mayroon tayong Fudgee Bar na assorted yung kanyang flavor. Isang balot. Mayroon tayong Super Sticks. Stick-O. Ang bintahan dito, mga kasari, is tatlo 5 piso.
Tapos, itong mga chichirya, ito ay tag 7 pesos lahat itong mga ganito mga kasari. 7 pesos. Pero ito ay 13 pesos at ang bintahan ko dito is 15. 15 pesos. Yan lang ang ibang presyo sila nito, mga corned beef. Ito ay 13 pesos ang puhunan. At itong nasa dito ay puro chichirya. Ito ay mga patata, clover, cheese rings. Yung mga ganito kasi mga kasari, konti lang yung binibili ko kasi hindi sila masyadong mabili. Hindi kagaya sa movie na bumibili ako ng per bag talaga. Ayun, Magic Flakes. Magic Chips. Sa Jack and Jill. Alam niyo mga kasari, hindi na dumadaan dito yung Jack and Jill. Ewan ko ba. At eto, mayroon tayong kumbi na Rebisco. Isang balot lang din yan. Mayroon tayong Ding Dong. Cup noodles. Ang cup noodles is 6 lang na piraso kasi naubusan na ako ng cup noodles. Parang 3 na lang ang nandyan. So sa Friday pa darating yung ahente. So bumili ako ng 6. Mayroon tayong cracklings. Bumili ako ng 6 mga kasari para hindi lang ako maubusan. Tapos ito Milo, isang tie na ating binili. 111 pa rin ang kanyang presyo. At meron tayong Wafers na Choco Vanilla. Nescafe, ito ay 5 piraso lang ang aking binili. Tapos, Magic Sarap, isang tie. Tapos itong Creamy White, 5 lang mga kasari. Kasi dito sa akin talaga, hindi mabili ang mga 3 in 1. Pero bumibili pa rin ako para pag may maghanap, may ibibigay tayo. Pero paunti-unti lang. Isang tie din ng Bear Brand Swak. At saka isang tie ng Bear Brand Choco. Ito lang ang laman na nitong plastic mga kasari. Ayan, mga chichirya. Tapos, dito sa isang plastic, pakanipis naman ng plastic. Meron tayong isang pack ng small, newborn to small na lampin. 15 pieces ang laman nito. Tapos, dito na yung ating Zonrox. Itong 500 ml ay dalawa lang. Dalawa lang mga kasari ang binili ko. Tapos dito sa 250 ml, saan ba? Ayan, 250 ml is lima-lima. Pati yung 100 ml, Ayan. Ay, lima din ang aking binili. Kasi mag-order ako nito sa ano, sa Ayos Lang Grocery Store. Tapos meron tayo ditong Smart. Bali, ano ito mga kasari. Bali, lima. Tatlong dilaw at tatlong, hirap mag-video pag nahawakan yung camera. Ay, hindi karton. Tatlong dilaw at saka dalawang green. So, bali, kalamansi at saka lemon. Bali, lima. Tapos ito, 5 piraso din ito. Saka itong keratin is one tie na 12 pieces. Tapos Ariel na 6 na piraso din. Ariel Red. At ito na lang. Dalawang Safeguard na bago ito eh. White Camellia. Mahal, mahal siya mga kasari kasi 22 na yung puhunan. Pero yung mga Safeguard na ano lang, medyo ano lang yun eh, 21. So ito is 22. Pero i-try natin kung mabili dito. At yun na mga kasari ang nabili natin kanina sa grocery store doon sa G-Lights. At ang ating binayaran mga kasari is 2,088. O, ganyan lang kadami mga kasari. Pero mahigit na siya 2,000. May mga nagtaasan na ano, sabi nga doon kanina, ay nagtanong kasi ako nung gin, yung gin bilog kasi balak ko na nga magtinda. Tumaas daw ng 3 piso ang isang bote. Sabi ko kung kailan pa na nagbabalak kong magtinda ay tumaas na. Pero yung ibang alak naman ay hindi daw tumaas. Yung gin bilog lang daw ang tumaas. So, try natin next month kung makakaipon tayo ng pangpuhunan natin sa alak at sigarilyo mga kasari at tayo ay magtinda na rin pati ang bigas. At yun lang mga kasari ang aking share sa inyo ngayong hapon, araw ng Linggo, sa aking mga pinamili na dagdag paninda dito sa ating sari-sari store. At kailangan natin talagang magdagdag kasi nauubusan na tayo ng paninda. Lalo na yung mga chichirya. Pero may in-order ako sa Ayos Lang. Ewan ko lang kung may deliver bukas kasi ngayon ay fiesta doon sa Aklan, sa Ibajay, Aklan. So, di natin alam kung darating yung ating in-order. At puro lang yun mga ano mga kasari, mga chichirya. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking share sa inyo ngayong hapon, araw ng Linggo. At kaninang tanghalian ay nakikain tayo doon sa blessing at birthday ng Auntie ni Robert. At doon ako nag-video-video ng in-upload ko rin. So, Maraming salamat sa pakain sa amin at in-invite kami. Hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. God bless us all at maraming maraming salamat sa mga nagsusuporta sa akin. Shout out sa inyong lahat, mga kasari, mga kaibigan ko at sa aking mga subscribers, mga silent viewers at sa aking mga organic viewers. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye guys!